Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at muli inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama po nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya o organisasyon na sadya po naman ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin naman ang inyong reaksyon, suhestyon, inyong opinyon sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Bagamat malaki na ang progress sa larangan ng medisina kung ang pag-uusapan ay ang sakit na cancer, marami pa rin tayo mga kababayan na tinatamaan nito. Walang pinipili itong karamdamang ito, matanda, bata, lalaki, babae, may estado sa buhay o wala. Kaya po naman aktibo pa rin ang ilan sa miyembro ng ating society para patuloy na ipalaganap ang impormasyon para malabanan ang sakit na cancer. Cancer ang ating topic ngayon, kaya huwag kayong aalis, magbabalik po ang APRUB.